<laughs> Hello! So ngayon, andito na naman tayo sa aking taas. Oo. So ngayon, kahapon kasi nag-ano po sila, papanagsukat na po sila ng mga wiring kahapon. So, <laughs> hiningal ako. So ngayon, yung ano natin, yung kwarto natin, finally, ano na po siya, nalagyan na po siya ng plywood. At yung ating room ay may pintuan na. At dito sa ating ano, sa alkuba naman natin ay wala pang alkuba kasi nga marami pa tayong inuuna at siguro stop muna yung ating trabaho kasi nga wala na tayong budget. So ngayon guys, alam niyo naman dito yung gawa natin dito is di ba sabi ng mga tao na malawak na yung ano ko dito, yung area ko dito guys. Maglalagay ako dito ng hanging cabinet dito mga mamsi. Pero wala pa kasi tayong budget, di ba? Maglalagay ako ng hanging cabinet dito sa harap para sa ating mga shoes, mga sapatos. Ito naman ilalagay po natin, ilalatag po natin yan dito. Alam niyo kasi marami pa akong plano dito sa ating taas at sa bahay kasi nga yun nga lang, wala pa tayong mga budget at sa mga nagtatanong sa akin na marami na akong sponsor, excuse me, wala akong sponsor, pera ko po yung ginagamit ko dito lahat.
Damit.
At ito naman sa ating room. Oo, kahit madilim. Dito naman tayo ay dito ay maglalagay din tayo ng hanging cabinet dito. Medyo mga plano ko talaga ay maglalagay tayo ng hanging cabinet dito sa gilid ng pintuan. Dito sa kwarto ng aking kapatid. At abangan na lang muna natin kasi di ba magpapawiring pa tayo, ano pa tayo ng mga wiring. So, yun lang muna yung ating update ngayon. At dito naman sa ating kabilang kwarto, dito naman ay wala, ito na lang talaga yung ano natin, ito na lang talaga yung ating fully ano na lang, kalahating plywood na lang dito. Andyan naman talaga, andyan na kasi eh. So, sabi ko, stop na muna dito at ito lang muna. So dito na sa ating room ay maglalagay din ako dito ng hanging cabinet dito sa kwarto nila Papa. Yan talaga yung mga plano ko, maglalagay ako ng hanging cabinet dito sa taas.
Sada diyo.
Bawat kwarto, at maglalagay ko dyan ng mga cabinet sa konti, yung maliliit, lagyan ng mga decoration. Na paglalagay ako dito ng TV. Maglalagay ako dito ng TV, mga mouse, di ba? Yaman. <laughs> So ngayon guys, alam naman natin ang mga plano ko ito. Alam niyo kasi guys, sa mga nagtatanong sa akin, sasagutin ko na po yung magtatanong sa akin na palaging nagtatanong na bakit walang bintana, bakit mainit. Alam niyo kasi, bago to tinayo yung ating second floor, ay napag-isipan natin talaga na walang bintanang mangyayari.
At kasi kung dito sa gilid tayo, dito sa gilid ng bahay natin, yung kapatid ko kasi dito kasi, dapat kasi nagpalagay ko ng bintana dito. Dito kasi, sabi kasi ng kapatid ko, ng sister ko, na huwag ka na magpalagay ng bintana dyan kasi nga, mag-ano din ako, magpapataas din ako ng bahay, gagawa ko ng second floor.
Matakpan.
So doon naman dito naman, alika muna, doon naman sa likod, dyan naman, papalagay ako ng bintana dyan sana. Hindi naman pwedeng maglagay ako ng bintana dyan kasi nga, paglagay ko ng bintana dyan, bintana ko dito. Ito din yung dingding ng aking kapitbahay. Ano din sila doon, nagpa-second floor din sila doon. Makikita ko doon is yero lang. Yero na dingding ang makita ko sa bintana. So anong paglalagay ko ng bintana? So wala din siyang hangin na lumalabas, di ba? So dito naman din sa gilid, dito din naman sana.
May bahay saan to?
Oo. So dito naman sana ako magpalagay ko ng bintana para saan? At anong purpose, di ba? Kung dito kaya gana naman to. So kung dito ako, so no choice tayo dito magpalagay ng bintana, kumbaga. Paano ako magpalagay ng bintana na may bahay din dyan sa gilid? Ang makikita ko doon is yung Hardiflex silang bubo, dingding yung makikita ko. Alam nyo, ginawa ko na naman yung time na yun. Sinagad ko. Ito yung bintana na sinagad ko. Sobrang, sobrang bonggang-bonggang bintana at ang lawak ng bintana. Oo, dito ko nilagay sa harap ang mga bintana. At syempre, sobrang lawak na din yung mga bintana ko dito, di ba? Sinagad ko dahil sa kawalan ng bintana at sa
Oh, na decoration, no? Decoration.
natin mga dito yung mga panty.
<laughs>
Sinagad ko talaga yan, mga mamshi. So ngayon, dahil sa dami ng mga nagtatanong sa akin, ang dami mga sabi nila nga, mainit daw yung kwarto kasi walang bintana, at saka ganito, ganyan, ganyan. Guys, may ano naman tayo, may ceiling fan naman tayo, may electric fan naman tayo. Paano naman yan mainitan kung gagamit tayo ng ganong electric, di ba? Na may ceiling fan naman tayo, ang electric fan. Kasi kahit may bintana yan, mainit naman talaga lang sa init ng panahon. Di ba? So yun lang muna mga mamsi, at yun lang.
Kusog ang ulan.
Kaya guys, bye guys.
Umuulan.
Ulan na. Guys, at saka mga mamsi, sa aking taas ay marami pa talaga mga plano dito talaga. Yung sopa po natin, hindi pa natin alam kung saan ito ilalagay yung sopa, saan ito makadikit yung ating sopa. Kasi magpapalagay pa ako dito ng decoration. O, magpapalagay pa ng mga decoration para mas maganda at mas sulit yung ating ginastos dito sa bahay. At dito naman, magpapalagay ako dito ng ano, ng cabinet na konti para mas bongga. Kasi si Papa kasi marunong naman gumawa siyempre ng mga ganon. So, yun lang naman talaga yung kailangan natin. At dito naman sa taas ay hindi pa talaga siya totally na okay at hindi pa totally na wala nang kulang. Marami pa tayong kulang dito sa ating taas at marami pa tayong mga plano, di ba? So, doon naman tayo sa baba, habang umuulan kasi maingay umuulan eh. Nagpapatrabaho ko na ng dirty kitchen ngayon kahit umuulan. Kaya yun, trabaho muna. <laughs>
So, pagkatapos ng ating two rooms na katatapos lang at agad-agad ay sinukat po ni Papa at ni Kuya ang ating wiring dito sa taas kung anong haba at anong wire yung gagamitin kasi nga apat po na switch ang gagamitin po dyan sa ating room, sa ating taas, apat po na switch.
Asa mo dapat iagi di ay? Dre agi.
Kaya sinukat nila ngayon kung ano yung switch at kung ano yung wire ang gagamitin, kung saan po ilagay po nila. At si Papa na po at saka si Kuya po yung magtatrabaho niyan sa ating wiring kasi sanay naman po sila yan sa ating wiring kasi kung magpapano tayo ng wiring, wala tayong budget. At syempre mga mamshi, okay na po yung ating kwarto at marami pa tayong ano dyan, purpose dyan. So yan na lang muna yung ating bahay serye dito sa taas kasi wala na tayong budget. Baka sa next or ano, soon, masimulan na naman natin yung ating wiring dyan sa taas. At syempre yung alkuba kasi magpapasko na eh. So kailangan din natin siyang mag-ipon muna tayo para sa next nating budget ay okay na po siya. Kaya thank you so much and God bless. Bye! At syempre dito naman tayo sa ating labas na tatawagin nating dirty kitchen.
Pagkapis naman ito.
Maliit lang po yung ating dirty kitchen kasi yung space po ng lupa natin ay kunti lang po talaga.
Kabasa na ulan na. Pangapis mo ba?
Wala na tayo pang space. At least meron tayong dirty kitchen na tinatawag. Kaya good luck, Father, kahit maulan. Good luck! Dito na nga tayo sa ating dirty kitchen na tinatawag. Kahit maliit lang po yan. At least may matawag tayong dirty kitchen kasi wala na po tayong space sa likod at sa mga saang mang sulok ng bahay. Wala po tayong space para gawin nating dirty kitchen. At tinatawag ko na lang na dirty kitchen. At least may matatawag tayo dito lang sa ating harap ng bahay. Kasi at ang kalahati naman dyan na space na sa amin naman. So ngayon mga mamshi, kailangan po natin simintuhin po yan kahit maulan. Kahit si Papa ay nahirapan kasi wala siyang katulong. Kung baga ako lang po yung katulong ni Papa sa pagtatrabaho. Oo. So ngayon mga mamshi, simulan na po natin. Lalaban na po natin kasi baka soon magkapera tayo ulit. At itong dirty kitchen natin ay kukuralin po natin ng bakal. Soon pa naman, di ba? So good luck na lang po sa atin. Sana matagumpayan po natin yung ating pagsisikap dito sa ating bahay serye. Kaya good luck guys. Thank you so much.
Hello mga mamshies! Ayan. So ngayon ay nakabili na po tayo ng 9 na plywood ang ating kailangan today's video. So yung ano 2, 4, 5, yung 5 dito and dito sa baba. So yung apat ay natrabaho na po ni Papa nung umpisa na po niya. Kasi di ba na ano tayo, sabi ko nga sa inyo na parang nag-ano po tayo, parang na-short tayo sa ating plywood kahapon. So ngayon, sinagad na po natin at bumili tayo ng plywood para matapos na yung ating dalawang kwarto dito nga, double wall. So di ba? Alam niyo mga ma'am, kung nagtataka kayo kung bakit nagkulang tayo kahapon sa ating plywood kasi kahapon ay wala tayong budget talaga. So ngayon, Nagka-budget tayo ng konti. Bumili tayo agad at sinagad na po natin. At saka yung sa harap naman natin sa loob ay hindi siya matibay masyado yung ating plywood kasi baka, yung isa kasi di masyado makapal eh. Pero yung labas kasi double wall tayo eh. So ngayon, andito po si Papa at yan na po guys, oh. Naka-double wall na po tayo at ito na lang po yung kulang natin na tatrabahuin ni Papa.